Meron silang ginagamit na generator. So dito lang sila nag-iihaw. Ayan. <clears throat> Dito lang sila nag-iihaw. Dito lang sila naghuhugas. Ayan, yung ihawan nila. Ayan yung kay Engkanto naman. Ayan. Yan siya yung taga-ihaw nila. Naka-uniform din. <clears throat> Hanggang doon sa area ni Engkanto guys. Hanggang doon sa likod ng area. So dito, ayan, hanggang doon sa may likod. So ito yung kay Diwata. Ayan, yung pila andyan na sa labas. So hanggang doon sa may dulo.
Hi.
Ayan, ayan, yung kay Diwata.
Hi guys.
Ayan, hanggang doon. Ayan, ayan yon. Tatawid tayo doon kay Engkanto, doon sa kabilang area. So ayan yung ano, ang daming tao no na nakapila dito kay Diwata guys. Ayan, babalikan natin. So pupunta tayo dito sa kabila. Lilipat tayo. Lilipat tayo dito sa kabila guys. Ito naman yung kay Engkanto. No, pupuntahan natin tong kay Engkanto kung gaano karami din yung kumakain dito kay Engkanto kasi hindi natin to matsambahan dati. Lagi tayo maaga pumupunta rito. So hindi natin na nachachambahan kung gaano karami yung kumakain dito kay Engkanto guys. So ito naman yung kay Engkanto, ayan, mahaba, ayan, papunta doon sa dulo. So ito naman yung kay Engkanto guys, hanggang doon, ayan. Ayan. So ito naman yung kay Engkanto guys, ayan. Ito yung pila nung kay Engkanto naman hanggang doon sa may parisan niya sa may dulo. So ayan. <laughs> So may sounds kasi dito kaya lalakad tayo dito, tayo dadaan sa dulo. So hanggang doon sa dulo, yun yung ihawan. Ihawan niya. <clears throat> So ito naman yung kay Engkanto guys. So tingnan natin yung ihawan. Ayan yung ihawan hanggang doon sa may dulo. Ihawan ni Engkanto at hugasan hanggang doon pa. Hanggang doon sa may dulo. So tingnan tayo dito. Yan, hanggang dito sa may area. Hindi natin alam kung kasama pa to kay Engkanto eh. Hindi pa yata na to kasama kasi mayroong mga nagtitinda dyan sa may dulo. Hanggang doon sa lugar na yun. Titingnan natin. So babalik tayo. <clears throat> Ayan yung kay Engkanto guys na umuusok pa. No, ayan, titingnan natin kung ano yung ang iniihaw naman Engkanto dito ay taba. Tapos ito yung hugasan nila, ayan. Taba hanggang doon sa may dulo. Ayan guys, ito naman yung magkano yung sa ganito, ma'am? 45. So yun, ganun din. So ayan naman yung kay Engkanto sa may dulo. Ayan, no, di ba? Ayan, ayan yung kay Engkanto. Nandito tayo sa Engkanto. At doon yung tarpaulin ni Engkanto guys, sa may area na yon. Ayan, andun sa may lugar na yon. So pupuntahan natin. Hanggang doon sa may dulo. Ayan. Lakad tayo dito. Ang dami rin kumakain, no? Dito kay Engkanto. <clears throat> No, ayan, no. Ang dami rin nga kumakain dito sa lugar, guys. So, yung pila hanggang doon sa kabilang kalsada, doon naman kay Diwata kasi doon sa kabila guys, eh, ayan. Ayan, ayan yung kay Engkanto. Ayan. Engkanto, ayan, yung kay Engkanto. Meron na si mga tao, ang mga tao niya yung nakakulay maroon red, no? Naka-proper uniform yung kay Engkanto guys. Ang pila ni Engkanto dito guys ay ito yung haba. Ito yung pila mula rito, ayan. Ayan, mula rito, ayan, ang pila ito hanggang dito sa may dulo. Ayan, ito yung pila. So, hindi ganun kalaki pero marami pong tao na kumakain, no? Marami pong taong kumakain hanggang doon sa dulo, ayan. Ayan, hanggang dyan, ayan, hanggang doon sa may area. <clears throat> Ayan, yan po yung kay Engkanto na lugar na kasi ano lang sila eh, yung parang bangketa lang, no, parang bangketa lang yung area niya. Ayan, yung area niya, yung 2 meters na pathway. Daan po kasi yan ng tao eh. So dito, yung sinakop na nila yung isang dalawang karsada kasi nga may parking. So dalawang linya na lang yung nagagamit nung sasakyan. Pero pagdating naman yata ng ating gabi na, no, nawawala si Engkanto dito kasi sa umaga wala siya dito. Sa gabi lang siya na kumukuha dito lang, sa gabi lang siya nagpupwesto rito. So tatlong linya yung sinakop nung kanyang pwesto nung kay Engkanto guys, yun sa may taas ng manggang malaki na yan. Doon sa muusok, doon yung nag-iihaw, may nakapila rin kay Engkanto na siguro mga 50 person yung nakapila. Compare doon kay Diwata guys, iharap ko kayo kay Diwata. Ayun yung kay Diwata area na Pila ng tao hanggang sa labas po na, hanggang sa labas na yung pila, pati yung sasakyan hanggang doon malapit na sa GSIS yung pila. Compare dito kay Engkanto. So susubukan natin, no? Kakain tayo <laughs> dito kay Engkanto. Testing natin kung gaano nga kasarap yung pagkain dito kay Diwata guys, no? Pipila tayo dito kay Engkanto. Titingnan natin, testing natin kung gaano kasarap. Ito may last pila. So ito yung last pila ng kay Engkanto guys. <clears throat> So ayan, kakain tayo, no, kay Engkanto, no? Ayan guys, dito tayo, pipila tayo dito. Ayan, nakapila tayo dito kay Engkanto guys. Hello po. <clears throat> So medyo mahaba yung pila, no, kay Engkanto. So hindi na tayo pipila diyan. Maghanap na tayo ng alternatibong pwede natin kainan yung hindi tayo lugi. Ayan guys, ayan yung kay Engkanto. Kasi nga may sounds, no. Ang ginagamit nilang ilaw pala guys, galing sa generator. Ayan, oh, meron silang sariling generator. May generator sila na ginagamit. Ayan, oh. Meron silang ginagamit na generator. So dito lang sila nag-iihaw. Ayan. <clears throat> Dito lang sila nag-iihaw, dito lang sila naghuhugas. Ayan, yung ihawan nila. Ayan yung kay Engkanto naman. Ayan. Yan siya yung taga-ihaw nila. Naka-uniform din. <clears throat> Hanggang doon sa area ni Engkanto guys, hanggang doon sa likod ng area. So dito, ayan, hanggang doon sa may likod. Kabilang kalsada lang yung kay Diwata. Compare, hello po. Compare kay Diwata, kabilang kalsada lang. So ayan, ito yung kumakain kay Engkanto guys. No, andito <laughs> sa mataas na mangga kahoy, ayan, no, mataas na kahoy. Ayan. <clears throat> Ayan. Hello po, magandang gabi. <laughs> So ayan, dito sila kumakain. So hanggang doon sa dulo, so hintayin natin maubos yung <clears throat> ayan, ihawan nila. So ayan, di ba? Tapos dito, yan mga tigahugas ni Engkanto dito sa may area, dito nag-iihaw hanggang diyan, ayan. Ayan, hanggang doon. Minimize lang yung soft drinks ni Engkanto guys, kasi nga pag umaga wala sila <laughs> dito, kaya pwede nilang mabilis nilang maligpit, pati yung mga upuan nila nawawala yan dito sa gabi, sa araw. So lumalabas lang siya dito pag alas 6 na. Ayan, pag alas 6 na, yan. <clears throat> Hanggang doon sa dulo. Ang gamit niya, generator. Ayan, yung generator doon para magkaroon sila ng ilaw hanggang doon sa may ila. Tapos tinali lang sa puno yung lining ng kuryente. Ayan guys, oh, hanggang doon sa may dulo. So yan, dito sa may kabila naman, Ayan, ito yung linya ni Engkanto guys. Ayan, sa labas ng kalsada. So, ilang linya to? 1, 2, 3, dalawang linya din yung nasakop niya kasi nga yung parking niya dito niya na nilalagay sa may gilid din ng kalsada hanggang doon. Ayan, hanggang doon sa may dulo na yon yung kanyang pwesto. So, sa umaga wala siya dito. Hanggang sa hapon naman saka siya bumabalik, no, dito sa area na to. Ayun yung kanyang, hindi natin alam kung sino yung <laughs> Engkanto dun sa kanila, no, hindi natin alam kung sino yung nagmamay-ari ng Engkanto, no. Ayan. Mausok, no, mausok dito sa area ni Engkanto guys, no. Parang minaninigaril yung kapre dito sa area ni Engkanto guys. Mula doon kay Diwata, nanggaling tayo doon, no, pero mas marami yung tao ni Diwata na nakapila sa kanya. Kasi nga dito kay Engkanto guys, minimis lang kasi yung area niya nga ay hindi ganun kalaki. Pero kung mabibigyan siya ng area, no, palagay ko dudumugin din to ng tao katulad ng kay Diwata guys. So dito tayo sa may kabila. Dito may kumakain din dito guys eh. <clears throat> Ayan. Ayan, maraming maraming salamat po. Ayan, generator lang yung gamit nila hanggang doon sa may dulo. Ayan. Yan yung kay Engkanto guys. So maraming salamat. Isa pa. Ayan, sa inyong lahat.